Ito naman kami ngayon sa tabing ilog. Yan. At kami, lulusong daw kami dyan sa ilog. Ano pa yung mga kasama ko na iwan pa sa bandang itaas. Tingnan natin. Tingnan natin kung anong makukuha natin sa ilog. Sarap ng ano rito, sarap ng hangin, no? Iba talaga pagka probinsya. Talagang mapipil mo yung fresh air. Tingnan natin kung anong lulusong tayo rito. Ilog. Pero, ewan ko kung ito yung ilog ng Cagayan na malaki. Pero parang hindi. Ito yung sinubukan namin noon na umuulan. Kaso, madulas. Ah, hindi raw dito. Lulusong na sana ako eh. Hindi pala dito. Doon pa sa kabila. Ah, mamimitas muna ng talong. Mamimitas raw muna kami ng talong. Yan yung mga kasama ko. Ayan sila. <laughs> Kala ko, lulusong na tayo ng ilog eh. Wala, mamimitas muna tayo ng talong. Ayan. Meron pala rito ang taniman ng ano, plantation ng talong. Sarap yan. Mahal pa naman ang kilo ng talong ngayon, di ba? Magkano na kilo ng talong? Ah.
Daw kilo, samantala sa atin, one twenty.
Oh. Ang kilo?
Hmm, one twenty.
Dito, twenty lang.
Oo.
Oo. Eh kaso,
twenty lang daw kilo rito, bagong pitas pa.
pagdadala mo ng Maynila yan, syempre sasakay mo ng bus, mapapamahal na siya.
Ma, ano naman ako kwan? Ito, sitaw.
Ah. Ayan, yung plantation ng talong. Oh, ang dami ah.
Sino nagtatanim kayo?
Kami ho. Kami nila kaya.
Ayan, oh. Daming bunga.
Ay, ang daming bunga.
Daming bunga, oh. Oo. Pero hindi pa gano'ng kalakihan yung iba.
Ayun ang nga yung masarap eh, yung mga ganyang kalaki.
Hindi, alanganin yan. Hindi, medyo, kinakailangan medyo ano. May,
Oo, malalaki na yan.
yung malaki ng konti.
Oh, yung...
Magkukuha ka na naman, mamimitas ka na naman. Maraming malalaki dyan.
Ang daming bunga, oh.
Ayan.
Parang,
Ang haba ka mo, hanggang doon, oh.
Tita, di sa Baguio, strawberry picking. Dito.
Talong picking. Ay, tarong, tarong daw, tarong. Magtatarong picking kami.
Ito, oh, ganyan oh, marami.
Oh. Oh.
Yata eh. Ito na, ito masarap. Yung ganito, hindi mabuto oh.
Oning, sample mo na ng pitas. Pakita mo na. Yan, te.
Namimitas na sila. Mimitas na kami. Ano to? Um,
Namimitas na ng talong.
kilo kasi ano yan?
Tarong, tarong.
Ay, three hundred per kilo ang tarong picking.
Pwede na?
Yung malalaki.
Malalaki.
Oo.
Paikot lang, te.
Ano ba yan? Kakamay lang ba yan? Kinakamay lang?
Kinakamay lang. Ito, ito, ito. Malaki na to. Pwede na to. Dapat pala may dala tayong gunting. Ito, tarong, tarong. Tarong daw sa ano eh, sa Ilocano. Yung letter L napapalitan ng R.
three hundred per kilo? Kamura. Ano? Yan, tarong.
Ayan o, tarong, tarong. Tarong kayo dyan.
Bili na kayo tarong.
Ilang kilo ba pipitasin natin?
Tarang, tarang. Ay, Ate Aneng. Ay, napakarami na.
Ang daming plantation no, hanggang doon sa dulo.
May mga malalaki dyan, maliliit.
Ay, ito, ito, malaki, laki. Malaki to, malaki. Oh, ito isa, malaki. Malaki-laki, tarong.
Bilangin mo na yan.
Ay, baka naparami pitas nyo.
three hundred per talong.
Picking tarong.
Picking tarong.
Kasi sa Baguio, strawberry picking. Ngayon, tarong.
Tarong. Tarong picking.
Oo, pero Ah, bukas.
Bukas, bukas.
Mangangati ka na naman. Ano yan, nasa ano mo, oh, yung nasa tagiliran mo.
Ning, yung, yung plastic natin.
Sa tagiliran. Talong.
Tarong, tarong.
May dalang lalagyan siya, Ning eh.
Ay, nag-ready si Tita Ning.
Oo, oh, may dalang plastic yan.
Ama, ma.
Tarang, tarang.
Buksan mo, buksan, buksan mo, malaki lalagyanan mo.
Ito pala, ito, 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 malaki na. Para mapupuno.
Ay, meron palang lagyanan, no?
Oh.
Kuha kami ng dahon kay Bano.
Ah, dahil ng geba. Oh, si Aning may dala rin, oh.
Ang tarang-tarang.
Parang hindi ka ready niyan, ah.
Tarong.
Tita Bebe,
Sarap pumitas ng tarong.
Tarong picking.
Oo, mahaba lang sa to. Parang sa'yo.
<laughs> Binisto pa yung asawa. <laughs>
Oo, oh, may tatlo ng tarong. Hindi pa siya maputo. Tarong-tarong. Ito yung gusto ko. Ilaga mo lang. Oh. Uy, tama na yung tarong mo, Ate Aning.
Nandun sa ilalim doon, oh. Ayun, oh.
Oh, ba't nanunuro ka pa?
Ayan.
Wala pa isang kilo.
Uy, kiluhin nyo. Makakahiya sa may-ari.
Magkano lang? Kilo dito, twenty? thirty. Ah, mama.
Ay, ano, may discount na daw pagka senior.
Ay, may discount.
<laughs> Oh.
Itaas ang presyo. Mamaya nangangati ka dyan.
Tataas, bababa ang presyo niya. Ay, maliligaw naman eh.
Ay, tatae lang pala si Tita Ning eh.
Nawala.
Tumae sa gitna, ala!
<laughs>
Woo!
Ayun!
Halika na, Ate Aning.
Nay, tama na. Hanggang daw pa sa dulo yan. Maubos natin tarong. Bukas daw pipitas.
Oo, oh, malalaki na yan bukas.
Bukas ng umaga, taning.
Ah, bukas. Babalik, babalikan daw bukas.
Tingnan nyo, oh, tingnan nyo.
O, dali na, tita. Magsusumba na kayo dyan.
Dito na lang muna.